Low post plays ni Kaiju, napapadalas na nga mga defender na pipilitan na rin na bigyan si Kai ng foul kapag nasa loob na ito ng paint para sa opensa. Japan Women's National Basketball Team ginulat ang Espanya, tinalo sa Olympic Qualifying Tournament. Japan umaangat na sa larangan ng basketball. Kai Sotto offense at defense sa last two games nila at ang pag-angat ng Japan sa larangan ng basketball. Yan para sa video natin ngayon, umpisahan na natin. Ibang level na rin talaga ang Japan pagdating sa larangan ng basketball at maging ang kanilang Women's National Basketball Team ay nagawang manalo laban sa Espanya na merong FIBA rank na number 4. Ang score ng larong ito ay 75-86, 11 points ang naging lamang ng Japan sa game na ito. Naglalaro ngayon ang Japan Women's National Basketball Team para sa Olympic Qualifying Tournament at ang kanilang Men's National Basketball Team naman ay kwalipikado na nga sa Olympics. Next game ni Kai Sotto at ng Yokohama B-Core ay laban sa team ng Chiba Jets at isang malaking challenge nga sa team ni Kai ang larong ito. Kapag nagawa ni Kai Sotto na manalo laban sa malakas na team ng Chiba Jets ay mas lalaki pa ang tsansa nila na umabot sa next round. Isa sa magandang matchup ng game na ito ay ang Kawamura laban kay Yuki Togashi, parehong kabilang sa Japan National Basketball Team. Narito ang naging highlights ni Kai Sotto sa kanilang last two games sa offense at defense at masasabi natin na gustong iangat ni Kai ang laro niya sa pagposte, kaya naman palagi niyang inaatake ang loob ng paint sa low post at ang resulta ay nakakakuha nga rin si Kai ng mga foul mula sa kanyang defender at sa depensa naman ay maganda ang naging performance ni Kai Sotto dito. Sa eksenang ito, ginamit ni Kai ang kanyang bilis, nakapasok sa loob ng paint, merong bangga laban sa import, umangat at sa laki nga ni Kai ay mahirap na siyang mapigilan sa mga one-on-one play kapag nasa loob na ito ng paint at halos abot na niya ang ring. Dito nga ay gustong isali ni Kai sa poster ang import nilang kalaban pero merong body contact at maging sa kamay ni Kai ay merong konting sabit ang import. Foul ang tinawag ng referee dito at sa free throw line pumunta si Kai para sa libreng tira. Nagawa nilang mapigilan si Kaiju sa unang attempt niya pero sa tangkad ni Kai ay siya pa rin ang nakakuha ng bola sa ere at sa ikalawang pagkakataon ay naipasok na niya ang kanyang tira at may bonus pa, merong sumabit, counted ang tira, naging and one play pa nga. Ganda ng play na ito, bilis ng galaw ng tatlong players ng Yokohama at maging yung pasa ay napakaswabe galing sa 3-point area papunta kay Kawamura, kay Sotto papasok sa loob ng paint, assist mula kay Kawamura, two-handed slam dunk, sumabay pa ang import laban kay Kaiju pero nasali lamang ang import para sa posterized feature. Defensive play ni Kai sa 3-point area ay pinakita, tira ng import, mintis sa Yokohama, napunta ang bola. Mapapansin natin na maganda talaga kapag gumagalaw si Kai kasabay ni Kawamura at nagiging mabisa ang kanilang opensa. Malaki nga rin si Kai at kung nasa loob na ito ng paint at maganda ang kanyang pwesto at hawak na niya ang bola ay madalas itong nakakakuha ng foul. Lalakas at mag-i-improve pa nga ang laro ni Kai sa shaded area dahil madalas na itong pumoste at patuloy rin ang kanyang paggalaw kasabay ni Kawamura papalapit sa basket para sa mas mabisang two-man play offense. Kapansin-pansin ang 10 rebounds ni Kai laban sa Shibuya at isa ito sa magandang nagawa niya o career high ni Kaiju sa rebound sa kanyang bagong team na Yokohama B-Core. Maganda nga rin at nagpapakita si Kai ng pressure laban sa opensa ng kanilang kalaban at dito nga ay pilit niyang hinabol ang tira ng kanilang kalaban para depensahan, nagmintis ang tira. Naipit naman ang player ng Shibuya dito at nakatulong ang taas kamay ni Kai kontra sa opensa ng kanilang kalaban sa loob ng paint. Dahil sa attempt ni Kai na pumoste ay marami nga rin ang napipilitan na bigyan na lamang siya ng foul, lalong lalo na kung malapit na siya sa basket o nasa loob na ito ng paint kagaya ng sa play na ito. Dito naman ay angat ang depensa ni Kaiju na abot ang mataas na kinaroroonan ng bola sa ere, supalpal ang kalaban. At offense defense nga ni Kai sa loob ng paint ay masasabi natin na maganda pero meron pang ilalakas, lalong lalo na kung mas nasanay pa si Kai sa pagposte sa kanyang opensa. Hustle ang ipinakita ni Kai dito laban sa dalawang malalakas na players ng Shibuya at kung palagi na magiging agresibo si Kai sa opensa at ganito palagi ang maipakita niya sa laro ay mas makakatulong siya sa kanyang team o baka siya pa ang bumuhat at makapagbigay ng malaking ambag para sila ay manalo. So yung help defense ni Kai ang napansin natin sa play na ito at halos nagawa pa nga niyang masupalpal ang import nilang kalaban sa play na ito pero umiwas ng konti, wala sa balanse kaya naman mintis ang tira. Kung mahahanap nga palagi ni Kai at Kawamura ang mga open spot sa loob ng paint ay unstoppable talaga ang kanilang opensa, pero para magawa nga nila ito ay kailangan na maganda ang kanilang kilos na nakakabuwag nga rin sa forma ng depensa ng kanilang kalaban. Sa play naman na ito, angat na angat ang laki ni Kai at pasok ang kanyang tira kahit na nabigyan pa nga ito ng import at pwedeng naging and one pa nga sana ang play na ito para kay Kaiju. Nag-uumpisa na nga si Kai na maging mas aktibo pa sa pagposte o inside play sa low post at maganda ito dahil na rin sa mas nasasanay siya sa laro ng isang big man. Chiba Jets na nga ang susunod na makakalaban ni Kai at kung magawa nilang manalo sa game na ito ay nagpapatunay na pwede silang umabot sa next round para sa best of 3 series.